Guys, talaan, ano? Nakakuha pa tayo ng talaan. Marka 1. Ganda oh. Nice one. Ito yung iba nating huli guys. Ayan.
Nakakadami na po padumi.
So guys, ihahanap ko ng gagamba yung bata. Babalik tayo sa ilog. Ito yung batang kasama ko, si Jason. Shout out Jason. Tingin ka. Hello ka, hello. Ayan. Ihanap natin gagambang malalaki. Wala eh, kinukulit ako lagi. Lalaban daw niya sa kanyang tropa sa school. Game, papunta na kami sa ilog. Sa ating spot, doon maraming gagamba eh. Let's go. Ang pagbabalik, mga kasapot, dito na kami. Ito yung batang to, wala pang nakikita. Baka daw wala kaming mahanap, pero yan, baka naman meron. Sana meron. Tara, hanap tayo. Magandang spot to guys. Eh, lamig ng tubig. So guys, ito yung unang huli natin, no? Aha. Pula pusod. Arawan. Pakita natin. Ayun. Pula pusod na arawan. Ayan. Guys. Tara, hanap ulit tayo dun sa malayo. Then guys, so nakakita yung sapot yung kasama ko, yung bata. Ang galing. Oh, ito yung sapot, bilog na bilog pa. Oh. Ako na, ako. Hindi, baba ka na, ako na maghanap ng gagamba. Ito yung sapot. Ito lang. Para makita nyo din. Hawak ka ba to? Ito lang, hindi mag-focus yung video guys. Bilog pa yung sapot niya eh. Ayan oh. Ayan yung sapot. Bilog na bilog pa. Kasi walang araw ngayon, kaya bilog pa yung mga sapot ng gagamba. So bali na, andito yung gagamba. Ayan. Pinitas ko na kanina. Baka makatalon eh. Tingnan niyo yung gagamba guys. Bukati mo, paring Jason. Shout out Jason. Galing maghanap ng sapot. Tingnan ko kung tigre yan. O ano, arawan. Ayan, lumabas na. Bukati mo. Pula pusod, na arawan na naman. Ito lang. Ayan oh. Ayan, ang ganda oh. Oh, hoy, nakabayabas pa si Jason sa paghanap ng gagamba. Ito ang masarap sa paghanap ng gagamba eh. May mga bayabas. Ayan. Ito, may nakakita tayo. Ayan, arawan na naman. Pangatlong huli. Kain. Ayan, arawan. Orange.
Amin, ayan po.
Umuulan na kasi kaya kami ang gagamba. Alam, makuha. Marami pa dito ng gagamba sa gabi. Uso ba sa numero?
Uso rin yun.
May nagbebenta kaya dong malaking gagamba?
Awan ko lang, mayroon bagang gagamba si Errol?
Nabili ako yung malalaking gagamba eh. Hinuhuli ko tong bata ng arawan.
Hindi naman gagamba.
<laughs> Sa huli niya, tingin. Lalagay natin sa YouTube. Ang dami ah. Ayun ang huli nila oh. Mga hito. Hito yan? Ah, hindi. Mga ano. Hipon, may hipon din. Tsaka maliliit na isda. Pautong. Wala kang gagamba? Sino may kilala kang mga may gagambang mga bata?
Hmm?
Wala?
What?
Gagamba? Binebenta? Wala kang kakilala doon sa inyo?
Si Kuya Aaron.
Meron?
Si Sir.
Bibili sana ako eh pag may malalaki. Mga bagong huli.
Po guys, pauwi na po kami.
Okay, ito po. Ayan, sapot to sa saging guys. Saging, may sapot. Tapos dito yung gagamba niya. Ayan dito. Dito yung ano eh. Kasusog nung sapot. Ayan, bukatin mo. Ayun. Ayun oh. Parang samon.
Iba to ah.
Itima na parang samon. Ito ang iba. <laughs> Kasama ito. <laughs> Scorpion na maliit. Ayan guys, yung gagamba. Nakachamba pa, pauwi na tayo. Yung sapot kasi niyan eh. Sa dahon ng saging, bumaba yung gagamba. Ayan. Kunin ko na.
Ay, safe.
Kunin na natin yung gagamba. Ito guys, nakakuha pa ako. Malikot. Ayan. Arawan ulit. Pula pusod. Puro arawan. Wala tayong makitang tigre. Hanap ulit tayo guys pa uwi. Baka makakita pa tayo. Ito guys, nakahuli ulit tayo. Arawan. Puro pula pusod eh. Tayo magagawa. Ayan.
Bye-bye po.
Yung medyo malaki yan. Eh.
Dito ako na po.
Nice one. Yan guys, talaan. Ano? Nakakuha pa tayo ng talaan. Marka 1. Ganda oh. Nice one. Ito yung iba nating huli guys. Ayan.
Nakakadami na po, padami po.
<laughs> Tuwan-tuwa na si Jason oh. Tingin naman. Oh, tuwan-tuwa oh. And guys oh.
Ganda.
Siguro huling-huli na namin to. Bilog pa yung sapot niya. Ayan. Ayan yung sapot. Aha. Ito yung gagamba siguro dito na sa tuyong dahon. Kung hindi dito, dito sa kabila. Tingnan ko dito. Bukutin mo nga. Eh, bukutin mo lang. Okay. Saan? Wala. <laughs> Wala dito yung gagamba guys. Siguro dito sa kabilang dahon. Doon sa isang orange sa brown na dahon.
Try kung nandito. Ito nga. Ang gandang kulay. Uy, tumalon. Tumalon. Ito. Ayan, ang kulay.
Melon.
Kulay orange. Ganda oh. Itim yung paa.
Tibo yung sapot.
Ganda ba? Ha? Ayos. Huling-huli na namin to. Alas 12 na kasi. Uwi na ata kami. Yan. Guys, nakakita pa tayo. Yan, pula pusod ulit. Panghuling-huli. Lagi tayo huli. Nakakita pa rin tayo sa huli. <laughs> Ayos, daming gagamba ngayon. Puro ano nga lang. Puro arawan, walang tigre.